Tinapay ng ano, ng dito sa Middle East, oh. Meron din siyang ano eh, pineapple pie, oh. Pineapple pie. Merong ito, Spanish ube. Ube. May ube kaya ito sa ano? Sa loob. Meron siyang pan de leche. Ito kaya, ano kayang klase o ano tinapay ito? Parang mamon. May pandesal, oh. Pandesal. Ito naman yung ano, hopyo. Ay, sa halip na hopya ay ano, hopyo eh. Hopyo, ano, hopyo tipas. Adobong mani. Maning, tamo, ang pangalan eh, Maning Hubo. Kaya sa atin ang tawag dito, Maning Hubad. Dito naman, pinalitan nila ng Maning Hubo. Pandimonggo. Ito naman yung ano, yung munay. Pero ang pinangalan nila dito ay Sputnik. Sputnik. Munay din ito. Munay din. Nga, munay. Pero ito masarap ito, medyo matigas. Medyo matigas. Sarap pala ng masarap ang lasa nito. Ito.
Ito munggo. Masarap din itong munggo nito. Sarap din yan. Tapos yung otap, oh, may otap din sila na sa banda roon. May cheese bread. Cheese bread dati, eh, paborito paborito ko yan dati, cheese bread. Meron silang pilipit, yan. Pilipit. Ito naman yung ano, yung parang torta. Mukhang masarap din. Kaya bili na kayo. Ito, nag-iisa na nga lang yung ano, Spanish ube, oh. Maraming salamat dun sa mga nanonood. Pili na kayo ng tinapay. Ito naman yung sadya rito na tinapay. Ganda ng pagkakagawa ng tinapay, oh. Ito naman parang ano. May ubi bar, oh. Ang lasa itong ubi bar na ito. Ubi bar. O, sige, maraming salamat. Hanggang sa muli.